Good morning, good morning, good morning mga kagulong. Tayo po ay nagpa-adjust muna ng preno ngayon bago tayo bumiyahe para sure lang ating biyahe. Na-check na rin po ng ating PDI na si Olpina yung ating bus. Kasi na adjust. Pa-diesel din tayo mga kagulong, pa-diesel. Kasi hindi tayo nakapagpa-diesel nung ating dating dito nung isang araw gawa na. Ayan, at punta na tayo sa terminal. Ayan, dito na tayo sa terminal mga kagulong at ayun, wala naman tayong masyado nakikitang pasahero mga kagulong. Medyo ilan-ilan lang nakikita natin mga pasahero. Sa bagay, Sabado kasi. At naubos na kagabi yung ating mga pasahero kaya medyo matumal na ngayon, matumal na. Ayan, dito tayo sa terminal ngayon. Ayan, at umatras na nga po ako para makaporma na tayo pagparada natin. At yan po yung 113. Yung 113 nakaungos na para umalis na siya. At ala, ikot, ikot, ikot ang manubela. Tuloy abante. Ayan. Yan na nga po at paalis na rin itong 113. Kaya tayo medyo nakaporma na. Nakaporma na po tayo para sa ating island. Ayan, magandang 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 tanghali mga kagulong. Dito na naman tayo sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan. At update update lang po tayo. Update update lang tayo dito sa biyahe. Yung mga basta nakapila natin ngayon ha, Tarlac. Walang masyadong pasahero ngayon mga kagulong. Walang masyadong pasahero. Talagang matumal ang pasahero. Hindi kagaya kahapon, maraming pasahero kahapon. Ngayon medyo ano lang, kunti lang ang pasahero.
Ito po yung ating mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay 5 Star Terminal at ang date ngayon ay 21. June 21. Ayan, at nalalapit na naman ang pagdagdag ng aking taon. Yan po yung mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay. At may pasahero na tayo. Kaalis lang kasi nung 113. Get out! <laughs> Ayan. Ayan, mga tropa. Sige po, update na lang tayo dito sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan. Ayan, mga gulong, sige po. Update na lang po tayo sa daan. Mga pasahero natin. Yung mga pasahero ngayon, mga kagulong. Ayan. Tayo po aalis na.
Sir, teka lang, may bumili akong kasama. Sir, may kasama akong bumili ng diaper.
Opo, nandiyan naman po yung dadaan tayo. Hindi naman tayo. Dito diretso.
Ito na. Isang katerbang bili ng diaper. Ay, isang katerba yan.
Galing pa ako ng Mercury.
Kaya pala.
Magamit nandun sa baba lahat.
Isang katerba.
Eh, wala naman tingin sa Mercury, ano? Buti may dala akong 500. Binigay ni Pam.
Tapos na. Tawag kayo ni Jet. Tawag ka upo.
Okay dyan ma'am, sir. J. Gonzales po, pasalubong niyo, pambaon sa biyahe. Okay dyan sir, ma'am, J.
Kayo po yung humingi.
Meron dyan mga pampers, pang aso, pang bata. Yan sa harap.
Kano bili mo rito?
Tubig po, tubig. Tubig po dyan, tubig.
Kaihi eh. Ito pwede ihi eh. Asan na tingin? Wala akong iikan ko.
Walang CR dito. Dadiaper ka.
Kasi nga, kaanak ng po. Basta kanayon.
Tama, basta ako magtututo. Matuto ka hindi. Eh, problema mo na.
Yung sahod niya, o magturo o hindi.
I-stressin mo ba yung sarili mo?
<laughs> Kung gusto niyo matuto o hindi, bahala kayo sa buhay.
Oy, kasi pag sinaway mo hindi nakikinig eh, kasalanan mo. Baka pag natitigan mo, sabihin eh. Abuse.
May gustong kumain.
Basta tayo, basta.
Ah, naiihi.
32. Si Mother, iihi.
Mel, bili mo tubig si nanay.
Ay, sorry.
Bili mo tubig si nanay. Bumili kang tubig. Kakain ka ba?
Hindi ako kumain ito. May biscuit ako dyan eh.
Ay, uminom ka na. Uminom ka na. Ay, Flora.
Oo.
Bukas siguro.
Yung may biscuit akong binigay sa kanya.
Bumili kang tubig na ano. Dalawa. Hindi ka iihi, Mel? Hindi ka iihi? May iihan, wala ka nang iihan. Madilim na sa kalsada.
Malapit na eh.
Ha? Malapit na ba? Malayo pa.
Malapit na ma?
Po?
Malapit na. Sabi mo.
Sir, kung malapit na daw.
Papunta ng saan po?
Bugallon.
Ay, malayo pa. Eh, muna kayo.
Mamaya, pagdating mo.
Layo pa po.
Mamaya, hintayin natin si Bong bumaba.
Ayan, dito tayo mga kagulong sa Maria Amor at dito tayo babastop. Medyo talagang delayed na delayed tayo sa traffic. At mabigat-bigat kasi ang traffic.
Yung tinapay.
Ayan, dito tayo mga kagulong.
Boss, thank you. Re, ikaw. Re. Kala ko pasahero natin yung pagkain ng dalawa, may kotse pala. Sabi ko, sige ma'am, kain lang kayo. <laughs> Ka-order lang, kala ko. Ano yung dalawa? Nawala. Pre.
Ha?
Yung sombrero nawala. Saan mo nilagay?
Hindi ko alam.
Ano gagawin ko naman doon?
Sigarilyo?
Sisigarilyo ka, ba't tayo mo sisigarilyo?
Ay, ordinary.
<laughs> Parang ang doon ano? May baboy, no?
Ha?
Doon ano, no?
Sige. Okay na, okay na.
Tama. Shout out, sir. Thank you, thank you.
Baba.
Kuya, yung
Oh, sige po. Baba muna po.
Sa ko ba? Pasay. Ah, Pasay. Alaminos City, Philippines. Ah, sige, pasok, pasok.
May sticker, boss.
Wala eh, naubusan kanina. Di ba po susunod, papagawa na ako. Nakaubos pa lang eh. Pre. Sa baba na lang. Ay, sa taas na lang. Sa tabi niyo. Okay na. Ayan, Alaminos City, Philippines na tayo mga kagulong. Naambon kasi, naambon.
Kaya hindi man tinis pala ni.
Sino?
Tatanong.
Sino?
Tinanong ko siya kanina.
Sino hindi tinext?
Sige lang.
Ayan, nag-text sa silang.
Saglit lang po na sabay. Saglit lang sir, saglit, saglit. Saglit lang sir.
Ambon.
Nakarga ko lang ito dati.
Ayan, pasahero din sa may Victory.
Ano ba kayo? Galing pa sila. Sir, ang babae.
Buli na po.
Huli na, sakay sa ilan taon ka na?
Pare, good evening. Magabi.
Yung bata. Usang gala. Yun eh. Laging wala nang tinda siya, no? Ang gabi.
Bolinao. Yan na po, dito sa Bolinao. Salamat po, salamat. Shout out, be. Salamat, salamat.
Pare, thank you.
Pare.
Ulam.
Inabot. Mabuti dito na tayo inabot. Saglit to, atras lang tayo saglit para ano. Asulan. Ayan, mga kagulong. Biglang bigla. Yan.
Yes. Walang bag ikaw?
Yan mga kagulong at inabot tayo ng malakas na ulan ngayon. Buti dito na tayo inabot ng malakas na ulan.
Shout out ka doon, shout out. Shout out. Shout out ka.
Shout out, be.
Shout out ka mo. Shout out, shout out.